Kung makikita nyo yung creatures na yan, isang dambuhala, napakalaki, na nilalang sa ilalim ng dagat. At pag nakita mo yan, habang lumalangoy, kailangan mo lang umalis. Dahil kung hindi mo pa alam, meron isang napakalaking halimaw na tinatawag na nabubuhay sa mundo natin. Yon ay ang Leviathan nakalagay sa Biblia. Ayon sa mga eksperto, pagdating sa pagtuklas sa ilalim ng karagatan, yan isang halimaw na hindi pa talaga tuluyan natutuklasan at hindi pa nakikita ng malapitan o ng kabuuan. At sa bawat leakages, footages, mga camera cut, kahit sa NASA, lagi nilang kinukumpara o kinokonek na ang mga nakikitang bagay na yan ay Leviathan. Ang sabi ng iba, ang Leviathan ay isang dinosaur, kaya marami pong tumutuklas pagdating sa dinosaur. Kasi yung Leviathan papakita o nagbibigay ng sign na siya ay nandyan sa ilalim ng karagatan. Ang iba'y naniniwala na yung halimaw at dambuhala na yan ay isang isdang napakalaki na siyang lumunok kay Propeta Jonah. Kilala niyo si Propeta Jonah, siya ay propeta ng Panginoon na nanalagi dun po sa bunganga o sa tiyan ng dambuhalang isda ng 3 araw. At ito ay kagugulat mo, kapatid. Ang Leviathan, sinabi ng Bible, ito ay isang uri ng ahas, isang uri ng dragon. Alam naman natin na kapag ang dragon tinutukoy sa Biblia, ito ay patungkol kay Satan, the devil. Isaiah chapter 27 verse 1, "In that day, the Lord, which is sore and great and sword, shall punish Leviathan, the piercing serpent, and even Leviathan, the crook serpent, and he shall slay the dragon that is in the sea." Sa araw na iyon, gagamitin ng Panginoon ang kanyang matalim at makapangyarihang espada para patayin ang Leviathan, ang maiksi at gumagapang na dragon sa karagatan. Imagine mo rin, kapatid, na yung tinatawag na Leviathan ay korting ahas, pero tinatawag na dragon. Ang dragon, puro theory lang po ang alam natin. Maraming mga movies, mga nilalabas po na mga palabas patungkol po sa dragon, pero ihahawig natin ito ayon sa Bible. Ito ay ahas at merong nguso at ilong. Sabi ng Job chapter 41 verse 1, Job, mabibingwit mo kaya ang dragon na Leviathan? Matatalian mo kaya ang nguso niya ng lubid? Matatalian mo ba ng lubid ang ilong niya o mailalagay mo kaya ang kawil sa kanyang panga? Hindi pa ganon nakikita ng harapan ng Leviathan. Kaya nga puro theory ang pinapakita po sa atin. Pero sa Job sinabi dito kung ano yung aktwal na itsura ng Leviathan. Ang Panginoon mismo ang nagsabi nito na hindi ito basta-basta mahuhuli, sobrang ilap, parang ibon na lumilipad. Kasi inihalin tulad siya sa ibon kung paano siyang makukuha.
At sobrang tibay ng balat, hindi tinatablan ng lahat ng mga uri ng pagdigmang kasangkapan. Magagawa mo kaya siyang parang alagaang ibon o mabibigay mo ba siya sa iyong mga anak na babae para sa kanilang laruin? May negosyante kayang bibili sa kanya at hihiwa-hiwain siya para ipagbili? Tatalaban kaya ng matulis na sibat ang kanyang ulo o balat? Kapag hinawakan mo siya, maaalala mo kung gaano ito kahirap huliin at masasabi mong hinding-hindi ka na uulit. Once na makita mo pa lang ang Leviathan, you will be terrified. Sisidlan ka ng matinding takot. Kung inaakala natin na ang dragon ay naninirahan sa himpapawid, diyan tayo nagkakamali kasi kabaliktaran ng sinasabi ng Biblia. Ito ay naninirahan sa ilalim ng dagat, pero siya ang pinakamabangis na hayop sa kagubatan. Kinakalawkaw niya ang dagat hanggang bumula na parang kumukulong tubig sa palayok o kumukulong langis sa kaldero. Ang tubig na kanyang dinadaanan ay bumubula, parang puting buhok kung titingnan. Wala siyang katulad dito sa mundo. Isa siyang nilalang na walang kinakatakutan. Minamaliit niya ang lahat ng mayayabang na hayop. Siya ang hari ng lahat ng mababangis na hayop sa gubat. Sinabi pa ng Bible kung ano ang detailed at specific na itsura ng Leviathan. Job chapter 41 verse 12, sasabihin ko pa sa inyo ang tungkol sa katawan ng Leviathan at kung gaano siya kalakas at makapangyarihan. Sinong makakatuklap ng kanyang balat o makakatusok nito? Sino makakapagpabuka ng kanyang bunganga? Ang mga ngipin niya ay nakakatakot. Ang likod niya ay may makapal na kaliskis na parang panangganang nakasalansan. Sobrang dikit-dikit na ito na kahit ang hangin ay hindi makakalusot at walang makakatuklap nito. Kapag sumisinga siya, may lumalabas na parang kidlat at ang kanyang mga mata ay mapula na parang bukang liwayway. Bumubuga siya ng apoy at umuusok ang ilong na ang usok ay parang nagmumula sa kumukulong palayok na may nagliliyab na panggatong. Ang hininga niya ay makakapagpabaga ng uling dahil sa apoy na lumalabas sa kanyang bunganga. Nasa leeg ang kanyang lakas at ang makakita sa kanya ay kinikilabutan. Can you imagine yung halimaw na yan, yung dambuhalang creatures na yan, yung serpent, pero bumubuga ng apoy? Sobrang nakakatakot at tumatayo. Ibig sabihin may kamay at paa yung dragon. Job chapter 41 verse 25, kapag siya'y tumayo, Takot na takot pati ang mga makapangyarihang tao. Maraming naniniwala na eschatologists na yung Leviathan, yung dragon, ay ito yung itsura ni Satan sa huling panahon. Kasi kapag lumitaw yung Leviathan, kaya maraming natatakot po kapag lumilitaw po yung dambuhala sa ilalim ng karagatan, yan ay judgment na ng Panginoon at malapit na po ang wakas. Because we are in the last days. Kaya po maraming nataterrify kapag ka marami pong lumalabas patungkol sa Leviathan. Naniniwala ang maraming tao na yan yung Satan, na yan yung itsura ni Satan kapag nagpakita yung dragon sa huling panahon. Kasi lahat po ng lumilitaw doon sa karagatan ay galing po kay Satan. Lalo na pag pag-uusapan po yung mga end time prophecy, yan po lumitaw yung mga beast. Kaya po maraming naniniwala yung dragon na yan, ayan yung dragon na magpapakita sa huling panahon. Revelation chapter 13 verse 1, pagkatapos may nakita akong halimaw na umahon sa dagat, 7 ang ulo nito at 10 ang sungay. Bawat sungay nito ay may korona at sa bawat ulo naman ay may nakasulat na pangalang lumalapastangan sa Diyos. Kaya isa yan sa kinakatakutan, mga kapatid, ng mga tao kapag yung Leviathan ay nagpakita na ng husto galing po sa sea. Ang sea, if you deeper study about sa karagatan po, ito po ay judgment ng Panginoon sa buong mundo. Ginagamit ng Panginoon po yan, yung karagatan. Kaya nga, kung mag-isa ka lang sa karagatan, stranded ka doon, tapos naabutan ka ng bagyo, malalakas na alon at hangin, iba yung presence. Lalo na kung nasa ilalim ka ng karagatan. Sabi rin mga Bible scholar, kinukunik nila ito kay Satan gaya ng sinabi ko kanina. Kaya kinakatakutan ito. Pero mga kapatid, hindi takot ang gusto kong inject sa inyo. Hindi pag-asa. Dahil ang sabi ng Panginoon, tatalunin niya ang dragon o ang ahas na luminlang sa tao sa buong mundo. Tatalunin niya po yung serpent na lumaki kasi laki ng dragon. Kaya hindi natin dapat ikatakot ito kung ikaw ay isang mananampalataya ng Panginoong Kristo. Kasi sa huling panahon, titiyakin ko po sa inyo, ito yung sinabi mismo ng Bible na tatalunin ng Panginoon ang gawa ng kaaway, si Satan mismo, yung dragon. Revelation chapter 12 verse 8 hanggang 9, ngunit natalo ang dragon at ang kanyang mga anghel at pinalaya sila mula sa langit. Kaya tinaboy ang malaking dragon, ang ahas noong unang panahon na tinatawag na Diablo o Satanas, na nanlilinlang sa mga tao sa buong mundo. Itinapon siya sa lupa kasama ang kanyang mga anghel. Hindi natin dapat ikatakot po yan. Pero maging watchful po tayo. Hindi na maaalis ni Satan na ang Diyos ang mananalo. Ang gagawin niya, dadayain niya ang tao para mahulog sa pagkakasala para may makasama siya sa impyerno. At huwag kang papayag na yung mga magulang mo, kung di pa nakakilala sa Diyos, pamilya mo, hindi pa nakakilala sa Diyos, ay makuha ni Satan. Sa oras pong ito, kumikilos ang Diyos sa atin. Sapat na po yung napakinggan natin para tayo tumalikod sa pagkakasala at manumbalik sa Panginoon. Makapagsisi, makagawa sa kalooban ng Panginoon sa tulong ng Banal na Espiritu. Ito ang gusto ko sa inyong impart. Ito ang gusto ko sa inyong influence. Yung salita ng Diyos, yung pag-ibig ng Panginoon. Tayo ay nabubuhay na sa huling kapanahunan. Kaya tayo ay magpapakatatag sa pananampalataya. Huwag tayo magpapabulag sa samot-saring gawa ng kaaway. Na aalisin tayo sa pananampalataya natin sa Panginoong Kristo. Salamat, kapatid. Ang prayer ko sa iyo, patuloy na makapagpatuloy ka sa paglilingkod sa Panginoon. Lalo mong makilala ang Diyos. Mga bagay na ito ay maging lalim ng ating pananampalataya. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka na bang natutunan? Let me know in the comment section kung agree ka at kung marami kang tanong. Subscribe ka napapanood mo sa YouTube. Follow ka kung napapanood mo sa Facebook. Hit nyo yung notification bell sa YouTube para updated ka sa mga release natin na video. Salamat uli. Hanggang susunod na pagkikita. God bless po.